Yo, what's up mga boss? For today's video, ipakita na po nako sa inyo ang among kusina nga grabe ka open area ra. Problemado kay ko sa mutag maghangin-hangin, magdaot ang panahon kay lapos-lapos sa gyud mga kabirada. Samot nag magluto ta ang siga sa kalan magtumba-tumba. Shout out ko sa akong mga bagong followers, sila binagyod sa atong mga solid nga supporters. Mabuhay kayo hanggat gusto niyo. Og balik na punta sa atong trabaho mga kabirada. Ato nang ibutangan og palaman kay ato na po nang pailan. Bahalag hiwi ang atong pile, importante nga makabalo ta madugay inig mahuman na siya. Di man pwede mo saway kay ako ara manggihapon na. Bahala na to sila og unsay ilang istorya. Importante nga makabalo ra ta pagpile aning hollow block sa haligi unsaon pagpalig-on sa inyong relasyon nga naguba na mga kabirada. Smile lang gihapon ta mga kabirada bisag ang kinabuhi og trabaho sa construction grabeng kapuya. Flex na pud nako ninyo mga kabirada, mao na natong gipile na human na tuod na siya. Pero ang diri hagdan-hagdan pa kay ato pa man ang sumpayan, wala pa man nato masumpay kay ang atong hollow block kulang pa kayo mga kabirada. Og pagkabuntag na mga kabirada, nagkuha nako sa akong giutang nga tiil kay nag-ihaw man lagi akong kaila. Munang atong sinigangon o sinabawon mga kabirada, nilagang baboy kay ang atong sundang grabe manghabula, ni gamit ta og gabas sa putaw. But don't worry mga kabirada kay ato ra nang hugasan og tarong. Mora na ang atong gigamit pag slice dahil atong gihalingan ang atong pugon din mga kabirada kay pag human natog hugas atong ibutang na sa atong kalderin. Lami jud kayo ni mga kabirada inig malata na samot nag kapoy kayo ang imong trabaho. Paghuman mga kabirada, nagtak ang natataos kung malata magaling to siya, ato na pud ning hinahinayon og slice ning atong mga lamasers kay mao ginay magpadala og palami sa atong niluto. Okay, kay nahuman naman mga kabirada, pag ukab na tog balik within 2 hours man siguro ni siya. Grabe nagyong lata sa atong karne nga tiil. Sus, kay dugay na to gilat-an mga kabirada kay wala man kitay pressure cooker. Sige lang kay sunod inig mahuman na ni atong plastada sa atong kusina ay magpalit na dayon ta kay para dali ra ta maglata sa atong mga Pwedeng latan. Dayon atong itak ang mga kabirada kay nahuman naman to siya hugas, butangan nato na og luya, mantika, ato nang igisa ng atong mga aromatic nga lamas kay paggawas na sa baho, mga kabirada, in 5 seconds ay luto na na siya. Ato na din ibutang ng atong gilatan gaina. Mao na to niyang final, mga kabirada, sa atong nilagang baboy. Simple ra man ni nga pagluto kay pila ra may sud-an sa pobre. Sud-an ako ni sa akong mga panday nga nagtrabaho sa balay. Okay na kayo, mga kabirada, grabe na yung lata og nalata naman siya. Atong butang og tubig nga grabeng daghan na, isa ka baril man siguro ang atong ibutang diha. Kay pwede na na higop-higopon, lami na kayang panglasa. Butangan nato nagpaminta og dahon sa laurel, mga kabirada. Parehas na siya, liso og dahon. Then butangan po nato og tanglad para muhumot ang birada. Adayon nagpalit po tag karnaba nga hinog. Ato pa nang isagol sa atong tinula. O pagbukal, mga kabirada, di ginamawa ng atong pangpatimpla, Magic Sarap ug asin. Ana ra kadali magluto og nilagang baboy, mga kabirada. Makaluto lang tag ingon ana kay giopiran man ta nga sa atong kaila nga magpautang kuno siya sinima na. Pero 300 pesos ra, wow, grabe na ni kalami. Nara sa inyong panglasa, mga kabirada, kung unsa inyong ganahan, parat-parat og tabang-tabang, basta kay ako igo-igo ra ni siya. Kay para man ni sa akong panday, then butangan nato og mga gulay-gulay din, mga kabirada, kay di naman nato luto og maayo kay luto naman na siya. Grabing punuwa sauce. Pamati ko murag unya ani pupo na pod ang bahaw natin, mga kabirada. Mala. Og naluto naman, mga kabirada, ibutang na nato atong onion leaves. Kay taod-taod na na ato na din ang haunon, mga kabirada. Samtang nagukay-ukay ko sa akong niluto dire ang mga kabirada, sus, ang akong tiyan gigusla naman. Og dire lang kukutob sa akong video, daghang salamat.